Namumula, teka lang muna, tama na.
Baliw na naman ako. Nang iba, sing!
Namumula, na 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 na.
Birthday ni, birthday na yun, tay.
Naka-H D H D siya kung putang ina.
So, marunong ka magbisaya?
Yung dalawa. Silang tatlo pala, marunong magbisaya.
Gihigugma ko kanimo.
Gigugma ko kanimo. Murag tambutso, ga aso-aso.
Mua.
Ano ibig sabihin nun?
Love you.
Love you
Oh.
Gigugma ko kanimo. Busog kaayo, ga buto-buto.
One na nga ngayon! Happy Halloween! Charot lang, wala pa pala.
Question. Would you die for me?
Oh, hell no!
Hey guys! Hey! Anyway, wag niyo nang ano yung background kasi syempre galing ako nag-makeup, be. Ano ba naman? Ano ba naman yan? Hindi kayo makakapag-considerate.
Considerate. What's up, yo guys? It's me, Nora Tapsin, and I am back with another video. So for today's video is meron na naman tayong bagong video!
What the fuck?
Eh, itsura ko ngayon is si Harley Quinn. <gasps> Harley Quinn, invento ka. Anyway, ako nga pala si
Joker.
Anyway, ako nga pala si Joker na babae. Yeah! So, happy Halloween to all of you guys.
Peekaboo, Mister Rourke.
So, hindi tayo magre-risk ngayon kasi yung gagawin natin is tatago muna tayo. Kunwari, meron akong tatanungin like, question.
Would you die for me?
You die for me? Ah! So, without further ado, let's get into the video!
Ay, pasabog.
Would you die for me?
Ano ka? Na-voice changer ka?
Ha?
Naka-voice changer ka ngayon? Baka hindi mo alam.
Hindi voice changer yan. Totoong voice yan.
Ay, di ba?
Yeah. Wag mo muna in the next. Ano pangalan mo?
Oh. Ba't mumultuin mo ba ako?
Run.
Pupuntahan kita. <laughs> Sige, gusto mo marinig yung totoong voice ko?
Ramdam ko na voice mod ko.
<clears throat> I'm sick.
Ay, hindi ganyan.
This is my real voice.
Niloloko mo ko, ti.
Real talk. Parang na voice changer tuloy.
Real talk. Parang, parang mas voice changer pa yung voice ko ngayon.
Jen, ilang taon ka na, Jen?
Hulaan mo.
twenty-four? nineteen.
Ang layo.
May edad ka? <gasps> sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Yung una.
sixteen? Oh, ang galing.
Oh my god, I'm not gonna watch this.
Ayos, pagbutihin mo ang pag-aaral mo para sa future mo. Para na rin sa future natin dalawa.
Bakit naging ganito sa maraming dahilan na aking sinataping, ako'y nag-iingat lang.
Oh my god. Come on, dude.
Hala, hala, day, hala, day. Hi. Hey, bro. Hey, bro.
Question.
Picturean ako ni wait lang. Wait lang. Ay, shit. Ay, shit.
Uy, streamer to. Te, streamer ka, te, no?
Eh. <laughs>
So hot! Te, ano page mo?
Nagulat ka naman masyado sa, sa ano ko, sa mukha ko.
Ano page mo, te? Ganda mo, te. Di daw. Di, follow kita,
ako, pero hindi ako nag-i-stream.
Ha? Ano name mo? Follow ko.
Sige, follow mo ko mamaya.
Panoodin kita, baka ano, eh, baka sikat to.
Ay, kumakanta ka. Sige nga, kantahan mo ko.
Sakto lang po eh.
Sige na, Halloween naman eh. Namumula, teka lang muna, tama na.
Babaliw na naman ako. Parang sirang nagpupuyat para sa'yo. Di ko na nagawa ang project ko. Pero yung sa'yo at sa kapatid mo, ginagawa ko. Kupito, seryosohin mo na ako. Bakit lagi na lang sa tao na hindi handa? O di naman may mahal ang iba. Sing!
Namumula, na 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 na.
Ay upaawat ng aking na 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 nadarama ay na.
Ang galing mo. Ang galing ng boses mo. Isa pa, isa pa. Ang ganda ng boses mo ah.
Oh, ay, wag, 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 wag.
Uh, wag mo na next.
Bakla to.
Excuse me?
Would you die to
Gago.
Why are you laughing so much?
What the?
Nag-vlog ka? Nag-vlog ka?
Ganda na makeup mo!
Damn!
Ganda ng
Thank you so much. Pinaghandaan ko to para bukas.
Oh. Ganyan talaga boss mo? Boss mo talaga yan?
Ito yung boses ko.
Ay!
Love ka, ikaw ra jud ug wala ilain pa.
Pinalaki ko lang para magmukhang Joker.
For the Joker, oh, di ba? Sabi ko for the Joker.
Hindi halata,
Joker.
Hindi halata.
Oo. <laughs> Mukha bang hindi Joker? Putang ina nito.
Ala, ba- baka akala niya si Harley Quinn.
Taga saan ka, te?
Taga Laguna ako. Kayo ba?
Bulacan.
Cebu.
So, marunong ka magbisaya?
Yung dalawa. Silang tatlo pala, marunong magbisaya.
Gihigugma ko kanimo.
Gigugma ko kanimo, murag tambutso, gaaso-aso.
Mua.
Ano ibig sabihin nun?
Love you.
Love you
Oh,
Gigugma ko kanimo, kusog kaayo ka buto-buto.
Ang landi niya.
Alam mo bang munti ka na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na ko. Mukhang delikado na naman ako. O bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong nandyan ka na, di magmamadali ko lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Hinding hindi na ako bibitaw. Iuwi ko na lang ka sa'yo. Kung meron mang kulay ang ating nagsisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ay dilaw.
Nice one.
Kaya napapanoodin kaya na.
Oo, oo, oo. Ano pangalan mo? Facebook mo?
Joshua. Okay, so wait lang. Yan, yan. Add mo na ngayon para makakalimutan mo pa.
Putik! Ito yung live streamer, man! Live streamer to, man!
Would you die for me?
No.
Mic niya lang yun, men.
Oo, sa makeup ko sino ako.
Joker.
Yes! Yes! Yes!
Hindi, iba yun eh.
No! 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 Fuck! Shit!
Yung mata nun merong ano eh, may...
Si Joker yan!
Gaga, meron ng Joker no, na ganito itsura.
Daddy, chill.
Meron na ba?
Oo! Oh my God! Gusto mo ba marinig yung totoong boses ko?
Yes, man.
Hey! I'm a female!
Hi, pre.
Hi, pre.
Hi po.
Grabe.
Di kita mahingi dyan sa boyfriend mo. Konting oras tumatawag ka sa number ko.
Grabe.
Hindi ako nanonood, men. Oh. Tignan mo, nakareact ako sa video, men.
Nanood ka na dati, men?
Oh, men.
Grabe naman yun, men.
Ito mo nag-streamer, oh. Ikaw.
Ako?
Stop it. Get some help.
Wala. Parang aswang. Tara, suntok.
Now, naka-H D H D siya kung putang ina.
Hindi ako na bang gusto ko sa'kin ka lang. Pagkat di ako sa'yo, wala ka na pakialam.
Sabi naman yung mura mo, pre.
Content creator siya, famous kita. Eh, oh, famous tayo! Paano mo na-change yung boses mo?
Paano na-change yung boses?
Huh?
Bakit naging ganito sa maraming dahilan?
Layo-layo.
Ay.
Kulit daw. Layo
ano? Ay, hindi. Kamukha mo nga.
Sa...
Di ba kamukha mo? Ano?
Ito si Kulit oh.
Kamukha mo, di ba?
Streamer ka?
Hindi ba? Kayo ba?
Hi!
May, may voice changer ka?
Sasagutin ko yung tanong mo kapag nalaman mo kung sino ako ngayon.
Harley Quinn?
No! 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 Fuck!
Ko alam, Joker.
Yes! Yes! Yes!
<laughs> Yeah, I'm Joker. Anyway, here is my real voice.
Hi.
Ay, ate.
I'm not gonna be the one to mess this up.
Nakagulat ka naman. <laughs> Ano sabi mo?
Ayan, rinig mo na ba?
Yeah.
Rinig mo na rin yung tibok ng puso ko.
Said I left up in love before.
Naglalag ka.
Naglalag ako?
Saan ka ngayon?
Wala ka Mindanao, ikaw?
Oh! Charot.
<laughs> Yeah, boy.
Taga Mindanao din ako. Saan ka sa Mindanao?
Ikaw muna.
Ay, bakit? Ako, ikaw una na sumagot, ako una magtatanong.
Zamboanga.
<gasps> City?
No, hindi.
Zamboanga del Norte?
Del Norte. Pero hindi city.
<gasps> Sa Zamboanga.
Hindi mismo sa...
Where, where sa Zamboanga del Norte?
Ikaw muna! Ikaw saan ka?
Tell me.
Dipolog?
Dipolog ka din?
Bakit?
Siyempre, coincidence. Saan ako mga...
Saan ka sa Dipolog?
Letter L.
Kalimutan ko na sa Pilipinas.
So, hindi L yung lugar nyo.
Na...
Hindi sa letter L yung lugar nyo.
No, nasa Europe ako ngayon.
Nasa Europe ka ngayon, then yung, yung ano mo, nasa Pilipinas.
Yeah.
Are you using a V P N?
Hmm, dapat namatay yung... Hindi, hindi. Baka sa Facebook lang ata nakakonect sa Pilipinas yung Facebook ko. Baka ganun. Hindi ko alam. Sorry, hindi ko na ako naka-V P N. Wala pala sa Pilipinas ngayon. No? Anong oras ba ngayon sa Pinas?
<gasps> One na nga ngayon! Happy Halloween! Charot lang, wala pa pala.
six, seven, eight, nine.
ten P M pa lang.
Kailan mo naramdaman na di mo na ako mahal? Yeah. Paano mo nalaman na hindi magtatagal at kaya mong pakawalan? Kasi paulit-ulit ko namang pinaparamdam sa iyo, sa puso ko, ikaw lamang ang laman. Kailan, saan at bakit di ko nga lang alam. Yeah.
Okay lang for today's video. I hope na nagustuhan niyo yung video na to. So, that's all. Bye-bye! See you in my next one. Bye-bye! So, mag-subscribe lang kayo sa ating channel for more videos. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell. Bye-bye!
Okay, bye.